Saan po? Putol po ang live natin, may tawag kasi. Resume. Okay. So, maliwanag mga kapatid, kung mayroon pong samahan na ipinagbawal ang pag-asawa at ilang pagkain, huwag na huwag na kayong magpadala. Kasi, yun po dito, si Pablo, na mandaraya, mga tao mandaraya, sinungaling at walang konsensya. Kaya hindi pwede ang diablo mangaral po ng katotohanan. So tinawag si Pablo, sila sinungaling at walang konsensya. So hindi pwede mga kapatid na malamangan tayo ng diablo. So sayang naman. Sayang naman ating pag-asa ng kaligtasan, yung pala ating sinasamahan. Kasi nagtuturo po ito, mga tao ito, mga nagtuturo, sinungaling.
Ang mga aral na ito'y itinuturo ng mga taong mandaraya, sinungaling at walang konsensya.
So ito po sila, nangaral ng Jesus pa rin. Pero tinatawag na si Pablo, bulaan apostol ito. Kaya mga sinungaling talaga, bulaan nga. Pag sinang bulaan, sinungaling. No? Bulaan propeta, bulaan apostol, pareho lang yan nagtuturo. Isa lang tinutukoy dyan at tinawag na Antikristo. Kasi Antikristo, isa lang po ang bulaan propeta, Antikristo. Pareho lang po yan ang describe ni Apostol Juan, First John chapter four, verse two up to three. Pareho lang po, bulaan propeta, Antichrist, ito mga sinungaling walang konsensya, isang espiritu lang po yan ng Diablo. So, ito din sila nangaral ng Jesus, na ibang espiritu. Kaya dapat huwag tayong maligaw na mga aral nito. Kasi sinabi ko na nga, na ngayon ang bulang propeta nagtuturo, kaya dapat mapatikan tayo sa pangalan ni Jesus para tinapasisiksik. At tandaan po natin, pag walang patik ating noo, walang tatak sa ating pangalan ni Jesus, may panahon pa itong diablo na ito. No? May pagkakataon pa sila na magligaw ng mga tao. Kaya sinungaling walang konsensya ito sila nangaral, pero espiritu ng demonyo.
Ang mga aral na ito'y itinuturo ng mga taong mandaraya, sinungaling at walang konsensya. Ipinagbabawal nila ang pag-aasawa at ang ilang uri ng pagkain. Kahit na ginawa ng Diyos ang mga pagkain ito para tanggapin ng may pasasalamat ng mga mananampalataya at nakakaalam sa katotohanan.
So may pagkain pinagbawal. Siya, Pastor, ano ba siya po, Pastor, na may pagkain pinagbawal? So iba, wala nang bawal. Ito nagbawal sila. Ito pinagbawal nila, sinang-ayunan ng Diyos. Iba yung pinagbawal talaga ng Diyos, yun hindi pwede. Pero ito sila, mayroon silang pinagbawal na pinasang-ayunan ng Diyos. Nasabi si Pablo na ginawa ng Diyos para kainin na may pasalamat na nakaalam ng katotohanan. So alam natin, may pinagbawal na pagkain ng Diyos. Yun po hindi pwede. Pero ito pinagbawal nila sang-ayon sa Panginoon. Anong basihan? Sample natin. Elia. Ang Pasko, Tinawag na Pas- Passover. Sa Pasko, ano ang niluto ng mga Israelita? Isda, karne. Karne. Ngayon sa limutan, pag Pasko, anong, anong pililutuin? Isda. Hindi ka pwede mag-inihaw. Pero sa Biblia, ang Pasko, inihaw. Di ba? So, sinungaling walang konsensya ang aral. So, kaya alam po natin ito. Kaya kung nabilong ka sa sama na yan, umalis ka na. Dahil yan ang tinutukoy ni Apostol Pablo. Now, eh, example natin na, kapag tinatawag nila na Holy Friday, mayroong pinagbawal sila na ilang uri. Ilang uri sinabi sa bro? Ilang